Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang matandang alamat mula sa hilagang bahagi ng ating bansa. Ang Alamat ng Lawa ng Paoay. Sa isang lugar kung saan ngayon matatagpuan ang isang malawak at tahimik na lawa, noon ay may isang maunlad na bayan na kilala sa yaman at kasaganaan. Subalit, sa kabila ng kanilang yaman, ang mga tao roon ay naging sakim at makasarili. Isang gabi, isang hindi inaasahang pangyayari ang bumago sa kanilang buhay, magpakailanman. Ano kaya ang nangyari sa bayan? Paano kaya ito naging lawa? Halina't samahan niyo ako upang tuklasin ang mahiwagang kwento ng Alamat ng Lawa ng Paoay. Ang Lawa ng Paoay ay matatagpuan sa Ilocos. Noong araw, wala pa ang lawang ito. Sa halip, makikita rito ang maraming tanim, malalagong punong kahoy at malalaking mga bahay na pagmamay-ari ng mga taong nakatira rito. At noong mga panahong iyon, ang mga tao ay matyaga, matulungin sa kapwa at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Kaya naman natutuwa ang Diyos sa kanila at hindi sila pinababayaan. Dumaan ang maraming taon, ang mga tao sa lugar na iyon ay lalo pang yumaman. Ngunit nagbago ang kanilang mga pag-uugali. Naging mayabang sila at naging labis ang kanilang pagkilala sa kanilang sarili. Naging mainggitin din sila. Kapag may kapitbahay na nagpatayo ng bahay, ang ginagawa nila ay nagpapatayo ng higit na mas malaki at mas magarang bahay. Kapag may bagong damit ang kanilang kakilala, bibili sila at magsusuot ng mas maganda at mas mahal na kasuot. Kapag may bumili ng alahas, kailangan ay meron din sila. Marami ang nagsisimba ngunit hindi upang manalangin, kundi upang ipagparangalan ang kanilang kasuotan at alahas. Ano pa't nakalimutan na nila ang magandang ugaling kanilang kinagisnan? Sa lugar ding ito, may isang mag-asawang bukod tanging hindi nahawaan ng pagbabago. Bagkus, sila'y nanatiling mapagkumbaba, mapagmahal sa kapwa at tapat sa Panginoon.
Nagsisimba sila upang manalangin at magpasalamat sa Diyos sa ipinagkaloob niyang mga biyaya. Isang gabi, dinalaw ang mag-asawa ng isang panaginip. Narinig nila ang isang tinig na nagbibigay ng babala. Labis-labis na raw ang kasamaan ng mga tao. Ni hindi na nila naaalala magmahal ng kanilang kapwa. Kung kaya, sinabi ng tinig na uulan ng malakas at babaha sa lugar na iyon. Ipinag-utos ng tinig na kapag nakarinig sila ng malakas na kulog, agad silang lumikas sa bundok na matatagpuan sa likod ng simbahan. Kinaumagahan, ibinalita ng mag-asawa ang pagbaha sa kanilang panaginip. Ngunit sa halip na maniwala, tinawanan lamang sila ng kanilang mga kapitbahay. Walang gustong maniwala sa mag-asawa. Isang araw, isang pulubi ang napadako sa lugar na iyon. Nakalahad ang kamay, humihingi ng kahit na kaunting limos ang pulubi. Ngunit dinaan-daanan lamang ito ng mga tao at ang tanging mabait na mag-asawa lamang ang nagbigay dito ng pagkain. Sumunod noon ay dumating ang isang mayamang lalaki. Makisig ito at magara ang suot. Pagbabang pagbaba sa karwaheng sinasakyan nito ay binati kaagad ito ng mga tao. Balak nilang magpakilala kaagad sa estranghero. Nang gabing iyon, nagsimula ng maganap ang napanaginipan ng mag-asawa. Maaliwalas ang langit, ngunit biglang nagkumpul-kumpol ang mga ulap. Pagkatapos noon ay kumidlat at kumulog ng pagkalakas-lakas. Umihip ang hangin halos magpayuko sa mga poste at puno. Nagulat ang mga tao at sila'y nagsimulang matakot. Magdamag na umulan at nagpatuloy ito ng sumunod pang mga araw. Tumaas ng tumaas ang tubig baha hanggang umabot na ito sa tuktok ng simbahan. Samantala, ang mag-asawang nakapanaginip ng pangyayari ay lumikas agad sa kabundukan. Habang lumilikas ay patuloy na di matapos-tapos ang kanilang panalangin. Pagkaraan ng ilang pang mga araw, unti-unti nang humupa ang ulan. Sumikat na rin ang araw. Lumabas ang mag-asawa sa kanilang sinisilungan upang tignan ang paligid. Nalungkot ang mag-asawa sa kanilang nakita. Ang dating nayong puno ng pananim at mga kabahayan ay naging malawak na katubigan. Nawala na ang kanilang mga kapitbahay.
Lumipas pa ang mga taon, pagkanakanaka ay nakakita mag-asawa ng isang isda at mga isdang makukulay, ngunit wala ang bakas ng dati marangyang poon. Di nagtagal, tinawag nila ang lawa na Lawa ng Paoay. Ang alamat na ito ay nagsisilbing babala sa atin na ang kayamanan at kasaganahan ay walang halaga kung wala tayong kabutihan at malasakit sa ating kapwa. Sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa ginto at ari-arian, kundi sa mabuting puso at gawa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway may natutunan kayo sa alamat na ating binasa. Maraming salamat at paalam.